So yun guys, maglalaro tayo ng Roblox, no? At dahil wala tayong magawa ngayon, no, lalaruin natin yung bagong Barry's Prison Run na Lego mode. Tignan natin kung ano nga bang meron dito, ano nga bang bago dito, at ano kayang pwedeng gawin dito. Tignan natin, tara, let's play! Siyempre magle-Lego mode tayo. So yun, let's go! Magte third person tayo dahil mas sanay ako dito. At eto na nga. At eto na nga, paglabas at pagliwanag ng screen, makikita ka agad natin si Barry's. Pero tignan nyo guys yung lugar. Maganda yung lugar guys. Maganda ang pagkakagawa. Gawa sa Lego. O kung mapapansin nyo, napakaganda dito. At yo, kumamamangga idol. Saan ka pupunta? Saan kayo pupunta? Ay, kinuha nila yung donut. Pwede ba dito lumabas? Hindi pwede lumabas dito. So, let's go! Ano to? Kita ko na yan sa ibang Barry's, no? Ang gawin daw is ipipress daw yung F para mabuild yung... Ano ba mabuild nito? Yun! Nabuild yung parang hagdan natin, guys. At pwede na tayo ngayon umakyat dito, no? Makapag-CR nga muna. Okay na, guys. Bakit na tayo dito? Oh, anong ginagawa mo dyan, idol? Sige, huwag kang matakot. Kaya mo yan. Ano to? Ah, nandito yung ano, mga electricity. Ba't ganito to? May mga lumalabas na pakwan sa ulo niya. <laughs> Okay lang yan. Tara na, let's go. Woo! Nahulog siya. Ay! <laughs> Nahulog din tayo. So, let's go. Ooh. Madali lang to eh. Uy. Meron ulit ditong donut. Tara, kunin natin. So, nakakadalawang donut na tayo, no? Tara. Ang ganda rito. Ooh, mini-mesmerize. Ang ganda ng kapaligiran. Tara, press na natin tong button. Alam ko namang alam nyo na yan eh, no? Ito, parang ano ba yan? Parang TikTok, no? May lumalabas na TikTok na... Ay! Nga. Yun. Ay! Sumobra yung talo natin, guys. Ulit, ulit. Ngayon, hindi na yan mangyayari, guys. Oh. Woohoo! Okay, let's go. Buksan na natin to, guys. Tignan natin kung anong meron dito. Ah! Andito na si Barry's! Woo! Hello, Barry's! Hello, Barry's. Ang laki ng tiyan mo. Press the button. Press the button. Hindi natin na-press. No? Pahabol muna tayo dito. Saglit. Ang bilis mo tumakbo, Barry's! Pangit mo. Ay, sorry, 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 guys. Sorry, guys. Hindi dapat tayo naiinis. Okay, Barry's. Let's press the button then. Takbo! Takbo!
Toot! Oh, dito, dito, tol! Dito, tol! Dito! Woohoo! Oh, nainis na si Barry's. So, tingnan natin. Ay, tumalon! Tumalon! Tumalon sa baba. Ah! <laughs> Ano ba yan? Ulitin natin, ulitin natin, guys. Ulitin natin. Halika dito. Tingnan natin, tingnan natin. Huh? Ah! Bye-bye. Bye-bye, Barry's. Tara. Ay, malalaglag, malalaglag. Nalalaglag na naman. Sorry, sorry na. Sorry na, guys. Huwag na kayong magalit sa akin. Okay na yun. Mag-iingat na tayo ngayon. Mag-iingat na tayo ngayon. Oy, ba't nandito si McDonald's? Joke. Mag-iingat na tayo ngayon. Let's go. Yun. Dahan, dahan, dahan. Uy! Uy, challenging to. Buti na lang nakasabit. Kunin natin lahat ng coins na to. Sarap oh. Ganda rito, Lego mode. Maganda pagkakagawa ng lugar. So, let's go. Pasok na tayo dito. Woohoo! Woohoo! Let's go! Saan ka pupunta, tol? Meron kayong daanan dito? Baka may sikreto dito, no? Pati dito. Minsan kasi may mga sikreto dito sa Roblox, eh, no? Hindi natin alam kung hindi natin susubukan. Tulad niya, no? Di ba? Nape-press. Oh. Oh, pati yung sound, oh. Sumusunod. Patay na natin. Sayang yung kuryente. Ay! Automatic pala siya namamatay. So, buksan na lang natin parehas. <laughs> Okay, let's go! Ano mga makikita rito? Okay. Hindi na kailangan tanungin. Hindi na kailangan i-research eh, no? Alam mo na kung para saan eh. Para dito yan, no? Oh, di ba? Pero, wait lang. Okay, malinis. Okay, malinis. Walang dumi. Okay, walang dumi. Masipag ang janitor nito, no? Kung ako lang, bibigyan ko ng bonus yun. <laughs> So tara, baba na tayo dito, guys. Baba na. Naririnig nyo ba yun? Naririnig nyo ba? Nakakatakot dito, guys. Ramdam yung init. Ramdam yung init. Grabe yung magma. Uy, hindi ka makakatakas sa akin, donut, no? So, kailangan natin mag-ingat dito kasi tingnan nyo naman, grabe sa init nito. As in, magma talaga. Parang bago, parang kakalabas lang talaga sa volcano. <laughs> So, let's go. Ay! Ah! Init! So, yun, grabe. Kailangan pala natin bilisan dito, no? Pero, check natin, ha. May mga nakikita ako sa YouTube, no? Dito sila dumadaan sa gilid. Pero dahil walang daanan. <laughs> Tara na, dire-diretso na natin to. Nalalaglag kasi siya, oh. Ay! Tumingin pa kasi tayo sa likod, eh. Let's go! Gusto ko kasi makitang nalalaglag. Ano ba to? Ano mga makikita natin dito? Wala na rin. Tara, pasok na tayo dito. Uy!
Uy! Grabe, nakakatakot naman dito sa lugar na to kung ano-ano yung mga naririnig ko. Yun no? Narinig niyo yun? Tara, konti-kontiin lang natin. Ano kaya to? Ano yung lumalabas dito? 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 3. May pattern siya guys. Pero wag na natin sundin yan. Nakakatamad. <laughs> Bibilangin mo pa ba yan? Ay! Ay! At least nakuha na natin yung ano. Baka pwede naman talunan na lang, no? Aray ko. Ay, aray. Okay, okay. Nalagpasan na natin. So, ito naman. Uy! Grabe. Grabe, nakita niyo ba yun? Tingnan natin. Tingnan natin kung paano mahulog. Tingnan natin kung paano mahulog. Let's go! Uy, tara, tara na. Takbuhin na natin to. Baka tayo masagasaan pa ng gumugulong na malaking itlog. Grabe yung mga sound effect dito sa Lego mode. Nakakatakot. Pero maganda, maganda to guys. Recommended to. Recommended tong larong to para sa inyo. Ayan na naman. Diba? Di ba mga sound effect pa lang, no? Grabe, sound effect pa lang yan guys. Napansin ko parang wala nang nalaglag. Pwede natin to guys silipin. No, baka pwede tayong umakyat dito. Wala na, dito na lang. So kaya galing yung bola doon. Parang wala naman eh, no? Parang wala lumalabas. What if lumayo kaya tayo? Wala na talaga, hayaan na natin yan. Akyat na tayo dito, huwag na tayo mag-aksaya ng panahon dyan. So yun guys, dire-diretso lang tayo dito. Ayun pala yung naririnig natin. Parang meron pa rito isang Barry. Tingnan nga natin. Silipin lang natin ha. Uy! Uy! Grabe yung itsura niya. Parang kamukha ni Barry. Chopstick din yung paa. Tsaka malaki yung tiyan. So wait lang ha. Hindi natin alam kung saan tayo pupunta eh. No? Dito, meron dito. Ay! Wait lang. Kunin muna natin to mga gold na to. At uy! Sakto! Sakto, meron ditong safe zone. Ano yun? Ah, ano? Torch. May torch. Pero, andito na ata yung susi ah. Uy, may pwedeng kunin dito. Tara, let's go. Tara, Barry. Saan tayo? Ay! Bilis! Uy! Uy! Sarado! Ay! <laughs> <laughs> Labas yung tiyan, no? Pasok yung tiyan, eh, oh. <laughs> Tingnan natin, lapitan natin. Eh! <laughs> Pwede pala yun. Wala dyan, pwede pala yun. Pero alam na natin kung saan tayo pupunta. Pupunta tayo dito, guys. Ayun, parang ito yun. Pagka-click natin na ganyan, okay na. Uhuy! Uy, talon! Wala, ba't ganon? Ba't sarado? Ay! Ba't ganon? Ba't sarado pa rin? Ba't ganon sarado? Sarado pa rin? Bakit ganon? Baka kailangan i-click to ng maraming beses. Mukhang kailangan i-click muna. Yun naman pala eh. Yahoo! Bye-bye! Bye-bye! Oh, asar talo ka, no? Bye-bye na sa'yo. <laughs> Yee! Liga dito, liga dito, liga dito. Ah! <laughs> Bye! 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 Okay, tara. Alisan na natin yan. Alisan na natin yan, guys. Dito na tayo. Ano meron dito? Uy! Yo! Hello! Press F to talk. Hello! Ug! Ug! Ay, joke lang. Too tough for you. Want me to teleport you to the finish line? Syempre hindi. Syempre hindi. To teleport, baka may bayad pa yan eh. Tara, dito tayo. Woohoo! Uy! Hindi puputok! Ah! Ay! Uy, may shortcut! Kita niyo yun, guys, may shortcut. Baka pwede, di ba? Wala. Baka pwede shortcut na dito, oh. May shortcut nga, guys. Pero baka may hindi tayo nakuha donut doon. Woo! May shortcut, guys. Oy! Oy, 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 oy! May donut. May donut buy. Yun, may donut buy dito. Pero baka may donut nga doon, no? Ang dami natin. Ba't tayo nag-shortcut? Di naman natin inaasahan to eh. Pero let's go. Let's go! Let's go! Let's go! Woo! Woo! Sayo, sayo, sayo. Tara, talon kaya tayo dito, no? Habang pababa. Woohoo! Ay! <laughs> Talon! Takbo tuloy tayo, no? Imbis na ang sarap-sarap na ng buhay natin sa loob ng sasakyan, eh, no? Ba't kasi tayo tumalon, eh? Buti na lang hindi nasisira yung sasakyan, no? Kahit bardagulin mo, no?
Oh. Oy! Kailangan ng buwelo! Kaya pala ganun, kailangan ng buwelo, no? Balik sa umpisa.
A few moments later.
Dito na, dito na, dito na. Kailangan ng buwelo, so tara. Woo, kaya pala ganito to kasi kailangan ng buwelo. Woohoo! Yay! Okay, wala na dito kahit ano. So, tara, akit na tayo, guys. Oops, sayang coins. Mukhang matatapos na natin to. Ang galing natin, guys. Ito, mga upuan ng teller. Mga upuan to ng teller. So, tara. Mukhang nandito sa storage room yung hagdan. Ayun, donut. Nakakalimang donut na tayo. Let's go. Malapit na siguro tayo. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa finish line. Ito na. Ito, may konting challenge dito. Kailangan natin yung talunan. Talon. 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 Ay, mahirap to ah. Okay. Dali lang pala. So, ito. Ano ba meron dito sa baba? Tara. Uy, may donut dito. Okay, saan ang next dito? Lakas ng hangin dito, guys. Uy, hanggang dito na lang siya. Tara na, tapusin na natin to, guys. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Pinakaunang boss nga. Parang dapat pangalawang boss na to ah. Okay, dahan-dahan lang tayo. Ang ganda ng lugar, guys. Ang ganda. Ang ganda ng larong to, no? So, laruin nyo rin to, Lego. Lego mode. Barry's Prison na Lego mode. Okay, nagkaroon tayo ng panira. Mukhang kailangan natin tirahin yun, no? Ooh, galing! Kailangan tirahin yun. Tirahin pa nga natin na isa. Ay, hindi na. <laughs> Ooh, the best! Ayun na, ito yung pinakaunang pangalawang boss na to. Alam ko eh. Uy! Tumatalon ka pa, ah. Tumatalon ka pa, ah. Patay ka ngayon sa akin. Tatatarin na kita. Ay. May force field siya, oh. O sige, oh. Patay ka na! Woo! Yay! Yay! Tu, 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 tu! Tung, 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 tung! Sahur! Grabe yung moon, guys. Tara, pasok na tayo dito. Let's go. Ang ganda ng sasakyan, oh. Ooh, durog yung ano, gate. Ganda rito, guys. Mukhang matatapos na natin itong Lego mode. Mukhang matatapos na natin. Napakaganda ng lugar, oh.
Oops, merong gas station. Magpapagas ba tayo? Mukhang marami naman laman tong gas. Pero tara, tingnan na rin natin kung ano meron dito, no? Gas station. Gas station. <laughs> Okay, okay. Nasaan ang entrance nito? Mukhang nasa likod yung entrance nito or nasa gilid ah. Tara, tingnan natin. Okay, akit muna tayo dito. Tingnan natin. Baka ito na pala eh. Wala pa rin. Uy! Tumugos tayo oh. Ang galing. Pero mukhang napipindot siya. <laughs> Ang galing. Parang nakakaloko yun ah. Ay, bawal. Yun. Hindi natin na perfect yung donut. Patapos na yung laro eh. Patapos na yung laro, guys. Baka nandito sa taas. Wala na eh. Galing na tayo dyan eh. Ay, feeling ko meron dito. Feeling ko meron sa likod nito. Kasi pwedeng puntahan eh. Grabe, naka 4x4 tayo. Meron pang turbo, pumuputok-putok po. Tara, tignan natin. Baka nandito sa likod ng ano na to, bato. Baka may donut dito eh. Kasi bakit ganun, no? Wala, walang donut guys. Ay, ito na pala yung dulo. Tara, laglag na natin to. Bye! Uy, laglag! Ayo, nalaglag oh. <laughs> Bye! Bye! Baka meron. Ay, dyan nga pala tayo galing. O dito. Ay, hindi. Tama dun. Tara guys, tapusin na natin to. Bunny hop. Alam niyo ba yung bunny hop guys? Kung naglalaro kayo ng Counter-Strike. <laughs> Bunny hop ang tawag dyan. Tara, build na natin to. F, F, F ka lang dyan eh, oh. Oh. Press, press mo lang yung F. Okay, woohoo! Woo! Ang saya, ang saya dito guys. Ganda ng lugar. Ang linis. Ay, barilin natin yan. Alam ko na yan guys, babarilin yan. Oh. Uy! Galing. Wait lang, paano to? Ay, ano ba yan? Tatalo na lang eh. Tatalo na lang, nagkamali pa. Ayan na. Anong kailangan natin gawin? Ay, yun na pala yun. Tapos na nga guys. Tapos na natin. Ay, ang galing.
Pwede rin pala kahit hindi na ako magganon-ganon eh. Oh. Kaya palang talunin to. Okay guys, tapos na natin laro, no? Ganda rito. Laruin nyo rin to guys, Lego mode, no? Recommended to para sa inyo guys. Try nyo lang. Maganda yung lugar talaga as in. At kung hindi ka pa na-subscribe, sana mag-subscribe ka na sa channel ko kasi gagawa tayo ng maraming Roblox games. Okay? Bye! Alis na ako. Bye-bye sa inyo. See you sa susunod na vlog. Peace! Pero teka lang, ano ba to? Saan na tayo pupunta? Ay, tapos na! Hello!